Mula sa Masbate, isang ama ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na mabawi ang kanyang nag-iisang anak na dalawang taon nang nasa puder ng kanyang mga biyanan, habang ang misis nito ay nasa Laguna na at may kinakasama ng iba. Mula sa Buria, San Pascual, Masbate, makakausap natin si Danilo Rico. Danilo, magandang hapon sa iyo.
Magandang hapon din po, sir.
Ayon, o, kumusta ka ngayon, Danilo?
Mabuti naman po, sir.
Mari mo bang maikwento ano bang nangyari? Bakit nasa puder ng biyanan mo itong nag-iisa niyong anak?
Iniiwan po ng asawa ko po, sir. Kala ko siya ang mag-aalaga po, sir. Pagkakuha po sa akin. Eh, hindi pala.
So hiwalay na kayo ng hiwalay na kayo ng misis mo.
Yung pat... Opo, sir.
Kailan ba kayo nagkahiwalay?
Kang ano lang po, sir, noong twenty eighteen po ata, sir.
twenty eighteen, matagal-tagal na. Mari bang maitanong ano bang naging dahilan?
Opo, sir.
Bakit naghiwalay kayo ng landas ng misis mo?
Sa silos-silos lang po, sir. Eh, may lalaki po kasi siya, sir.
Ah, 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 selos. Sino ang nagsiselos? Ikaw o siya?
Ako po, sir, nung pumunta ko ron, sir.
Ah, ikaw ang nagsiselos.
Opo, sir.
Eh bakit ka naman nagsiselos?
Kasi nakita ko si sir, eh. May kalampungan, sir, eh.
Bakit ka naman nagsiselos, Rico?
May kalampungan po siya, sir, eh.
May kalampungan. Kalampungan saan? Sa, sa cellphone, sa Facebook, o aktual na kalampungan?
Sa, person- sa personal po, sir, nakita ko po.
Ah, nakita mo, anong ginagawa?
Nung nagyakapan po sila, sir, nung pumunta kami ron nung birthday ng anak ko.
Nagyakapan. O mabuti hindi mo tinaga yung misis mo at yung kalampungan.
Eh, ano sir, eh, na, inano ko na lang yung sarili ko ba na, ano, malayo kasi.
Ikaw na lang ang nagtimpi.
Opo, sir.
Ibig sabihin, na ikaw na mismo ang nagdesisyon na makipaghiwalay sa misis mo.
Siya nakapag-iwalay po, sir?
Ah, siya pa nakipaghiwalay.
Opo, sir.
Dahil nagsiselos ka na, nakipaghiwalay na ng tuluyan yung misis mo.
Opo, sir.
Kasal ba kayo?
Kasal po, sir.
So, sa madaling salita, nung magkahiwalay kayo, kinuha niya yung anak nyo at nasa poder niya dapat.
Opo, sir. O, limang, ano po sa akin, limang taon ko pong alaga po, sir, simula sa pagkabata. Tapos kino...
Kanya nga lang, ang, ang nangyari, kinuha niya pagkatapos iniwan niya sa biyanan mo.
Opo, opo, sir.
Kinausap mo na ba yung misis mo tungkol dito?
Kinausap ko na po, sir, nung ano lang po, sir, ning last, last year po, sir, twenty twenty-three November.
O anong sabi sa'yo?
Kinausap ko siya na babawiin ko yung anak ko po, sir, kasi ako po mag-aalaga para mapaganda ko po yung ano niya po, sir, kinabukasan po, sir.
O ano nangyari sa pag-uusap nyo ng misis mo?
Tapos, ang sabi niya po, sir, tatawagan na lang po daw ako ulit, kaya kakausapin niya yung tatay niya po, sir.
Kinausap mo na ba yung mga biyanan mo? Sinubukan mo na bang kunin yung anak mo sa mga biyanan mo?
Opo, sir, nag- dinaanan namin, sir, sa barangay, sa D S W D, at saka sa P A O po, at sa attorney.
O ano nangyari?
Eh, hindi, hindi man po kami binigyan ng solusyon po, sir.
Bakit hindi kayo binigyan ng solusyon?
Na, iwan ko po sa nila, sir, pinapabalik-balik na kami, tapos wala naman po.
Okay. Ikaw ba'y nagsusustento dito sa anak mo?
Opo, sir.
So,
Kahit hindi ako pinapahiram po, sir, nagsusustento po ako kahit ano, konti. Kahit pa Hindi po ako nagdadala doon at saka si mama kasi binawalan po kami sir eh.
So regular kang nagpapadala ng sustento sa anak mo?
Opo sir.
O, ano, ano yung sabi ng biyanan mo? Bakit ayaw ibigay sa'yo yung anak mo? Kasi ikaw ang tatay.
Iwan ko pa po sir nga eh. Kung ba't ayaw niya ibigay po sir. Kasi ang gusto niya po nga daw eh, magkaso daw po kami sir eh. Wala naman po kaming kakayahan po sir. Wala kaming pera sir.
Pero ano, nagkausap ba kayo ng biyanan mo?
Opo sir, nag-walk out sir sa barangay, nag-walk out po sa at saka sa D S W D.
O anong, anong rason, anong rason nila? Bakit ayaw ibigay sa'yo?
Iwan ko pa po nga sir kung ba't ayaw nga sir. Walang rason sir eh. Nag-walk out kasi sir, hindi tapos yung usapan.
Ah, nagwo-walk out, walang sinasabi sa'yo kung anong dahilan.
Hindi pati siya nagpirma. Opo sir. Ako po ang tatawag, di na po ako sinasagot sir eh. Baka na ano-ano.
May kwento na lumalabas na takot ka sa biyanan mong lalaki. Bakit ka natatakot?
Eh, maano sir eh, ma medyo may kaano-ano po sir. Kasi yung mga anak niya nga eh, takot sa kanya sir eh.
Ah, matapang itong biyanan mo?
Naaway niya lagi sir eh. Sir?
Matapang itong biyanan mo?
Matapang po sir.
Bakit gustong-gusto mong mabawi ito sa poder ng biyanan mo? Ah, ito ba'y napapabayaan or nahihirapan doon sa poder ng biyanan mo?
Hindi ko lang po sir masabi po sir na pinapabayaan po sir. Ang ano ko lang po sir, sa ina sa ina po sir nag ano, kaya kinuha nila sa akin. Kala ko po sir, yung ina po yung mag-alaga. Eh hindi naman po pala sir.
Eh bakit, bakit iniwan ng misis mo at bakit hindi na inaalagaan ng misis mo itong anak mo?
Eh may anak na po sir eh, may pamilya na po sir eh.
Ah, may bago ng pamilya ang misis mo.
Opo sir.
May mga anak na rin siyang bago.
May anak na po sir, isa.
Okay, ikaw, ikaw may kinakasama ka na rin ba? May anak ka na rin ba sa iba?
May anak na naanakan po sir, pero hindi naman po kami live-in.
Ah, may naanakan ka na rin.
Opo sir.
Kaso hindi kayo magkasama ngayon.
Hindi po sir.
Pero yung naanakan mo, sinusustentuhan mo rin.
Opo sir, hindi ko pinapabayaan.
Ah, very good, very good. Makinig ka, Danilo, ano, at uh, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono, mga kaibigan, Police Master Sergeant Mona Lisa Avila, W C P D P N C O ng San Pascual Municipal Police Station. Sargento, magandang hapon po. Sargento, may karapatan po ba itong biyanan na magdesisyon at uh, pigilin na wag mapunta sa tunay na mga magulang, partikular sa ama, yung kanilang apo, at ayaw, i- ayaw ibigay sa tunay na ama?
Po. Ah, siguro sir, kung wala na yung biological father and mother, andyan na yung karapatan siguro ng lolo at lola. Pero kung naandyan naman po, syempre po, alam naman natin yung karapatan talaga ay nasa magulang pa rin po.
Ayon. Kasi buhay pa naman yung biological father and mother, kaso yung mother ay may bago ng pamilya, may iba ng kinakasama. Pero yung tatay, desidido na kunin yung seven years old na anak niya kasi sa tingin niya mas mapapaayos at mapapabuti yung kinabukasan ng kanyang anak kung ito ay nasa puder niya. So ibig sabihin, Sargento, walang karapatan yung lolo at lola na pigilan yung tunay na magulang or biological father na makuha yung kanyang seven years old na anak.
Yes po sir, nasa Biological father pa po yan. Nasa totoong ama pa po ang lahat ng karapatan, lalo na po sa, kung sa ikakabuti po ng bata yan.
Opo. So nakikinig po ngayon si Danilo. Takot kasi siya sa biyanan niya kasi matapang daw yung biyanan na lalaki. Ano po ang dapat gawin ni Danilo para mabawi niya yung kanyang anak? Kasi hindi niya kayang pakiusapan yung biyanan niya dahil matapang.
Opo. Ah, ganito na lang sir ang gawin. Mas magandang gawin is bumalik po sila, pumunta po, la, po sila dito sa police station, dito sa San Pascual, and hanapin na lang po nila ako kasi alam ko po, nakausap ko sila parang isang beses lang, kaso wala na pong follow-up.
Ayun.
So bali, kausapin na lang po ako and para mas mai-explain po namin sa kanila ng mabuti at matulungan po sila kung paano po ma-rescue ang bata doon sa site po ng ano.
Opo. So kailangan lang magbalik siya dyan sa inyong tanggapan, hanapin po kayo at makausap po kayo at kayo po mismo ang tutulong, Sargento.
Yes, yes po, sir. Yes po. Opo. Ako na po mismo. Yes po, sir.
Ayun, okay. So yan. O, Danilo, narinig mo si Sargento?
Opo, opo, sir.
Eh, kailangan magbalik ka daw doon sa Municipal Police Station, hanapin mo si Sargento para siya mismo ang mag-aasikaso, tutulong sa'yo.
Opo, ako na lang po mismo ang hanapin niya.
Oh, salamat po, sir.
Opo. Sargento, maraming maraming salamat sa iyo at uh, aalalay din ang aming team, sasama ang aming team sa pagpunta ni Danilo diyan sa inyo pong tanggapan nang sa ganun ay mamonitor po namin kung ano po yung magiging kaganapan pagdating po sa pagsusulong ng kanyang karapatan bilang ama sa kanyang anak. Maraming salamat po, Sargento. Mabuhay po kayo.
Thank you po.
O Danilo, magpapadala kami ng aming team dyan para masigurado na mabawi mo ang iyong anak sa iyong matapang na biyanan.
Salamat po, sir.
O ay anong masasabi mo sa biyanan mo kung nakikinig yung biyanan mo ngayon, Danilo?
Kung masasabi ko lang po sa kanya, sir, eh, ibigay niya, eh, ibigay niya dapat yung karapatan ko sa bata, sir, eh.
Eh sa misis mo, ano naman ang mensahe mo sa dati mong misis?
Ay, ano lang po ako, sir, na maano ko rin sa yung anak ko po, sir, makuha ko po, masaya na po ako, sir. Kahit wala siya, sir.
Masaya ka na. Pero sigurado ka, Danilo, na kapag nakuha mo yung anak mo, aalagaan mong mabuti at bibigyan mo ng magandang kinabukasan?
Opo, sir.
Okay, very good, very good. Ano? So, anong mensahe mo sa anak mo?
Mensahe ko po, sana makuha ko ng maayos po, sir, yung anak ko po, sir.
Mahal na mahal mo ba yung anak mo?
Mahal na mahal ko po, sir.
Okay, lalaki ba ito o babae?
Babae po, sir.
Ayon, babae. Okay, so Danilo, hintayin mo yung aming team. Sasamahan ka namin ah, na magpunta ng San Pascual Municipal Police Station at nang sa ganoon ay mabawi mo at maalagaan mo ng maayos ang iyong pitong taong gulang na anak.